Ayan, nalayos dito. Ayan, may ito kamsat. Eh, tayo may ong matutidanong. Ayan, grabe. Super. Hmm. O, Oh, dito ito kakamsat. Grabe, tidanong dito. Eh. Sobra. Nalayos. Kasta una eh. Hmm kasi niyo ni dalan da ito yung sa gripo na dalan pa yun ti danom grabe kaya yung gasolin station yung mabao na ito danom ito ito nangyari ito ayan ni sobrang halayos enteng kumanaukan kan grabe ito yung layos na napan ito eh. oh sobra mm. ng grabe grabe ito na kalayos mi dito eh.